Sa mabuting balita ngayon, lumapit ang mga alagad ni Juan Bautista kay Jesus at nagtanong, "Malimit kaming mag-ayuno, gayon din ang mga Pariseo. Bakit po hindi nag-aayuno ang inyong mga alagad?" Sumagot si Jesus, "Maaari bang magdalamhati ang mga panauhin sa kasalan habang kasama nila ang lalaking ikakasal? Kapag wala na siya, saka pa lamang sila mag-aayuno." Ang larawan ng kasalan ay isang imbitasyon ng kagalakan at pagdiriwang habang naroon si Jesus kasama ang mga alagad. Ito ay panahon ng kagalakan, hindi ng pagluluksa. Sinabi ni Jesus na siya ay aalis at dito papasok ang tunay na kahulugan ng pag-aayuno, ang paghahangad ng muling pakikiisa natin sa Diyos. Kaya tinuturuan tayo ngayon na ang mga gawaing espiritual tulad ng pag-aayuno, panalangin at pagsisisi ay hindi lamang ginagawa bilang obligasyon o para maikumpara ang ating sarili sa iba. Ito ay dapat bunga ng pagmamahal sa Diyos, ng pagnanais natin na makapiling siya bawat sandali. Kapag tila wala siya at tayo ay dumaraan sa pagsubok, doon natin mararamdaman ang uhaw at gutom sa presensya niya. At dito ang ating pag-aayuno ay nagkakaroon ng tunay na saysay. Sa huli, paanyaya sa atin ng Panginoon na hindi lamang mag-ayuno, kundi isuko ang ating mga sariling hangarin sa buhay upang siya ay maghari sa ating mga puso at buhay.